So, eto na ang ating nilutong corned beef with egg. Hmm, bango! Kain na ako! Good morning everyone! For today's vlog, maraming nagtatanong sa inyo na bakit madalang ako mag-upload. Um, kasi meron akong work Monday and Monday to third, ah, Monday to Friday. So minsan, um, pag rest day, Sabado at Linggo, um, working mom ang lola nyo. So, kaya yan. Ayan, magluto ng food, pambaon, para makatipid tayo ng lunch and breakfast. Tapos na tayong magluto ng kanin. Sunod natin yung corned beef with egg.
Oh my God!
Soup na.
Wow!
Kasi tapos na tayong magluto ng rice. Nasira yung rice cooker namin last New Year, kaya ayan.
Oh no!
Mm, luto tayo ng kanin sa Super Kalan. So first, sindihan ang Super Kalan dahil ang, ta ang, la ang dami-dami ng, ang layo ng narating na nitong Super Kalan to. Um, dahil palipat-lipat kami ng tirahan. Kaya ito na lang din yung binili namin kasi hand carry siya. Mabilis siyang, madali siyang bitbitin. Unlike dun sa gasol na malaki. So later on, bibili na tayo ng gasol na malaki pagka-afford na ng budget. So first, sindihan ang Super Kalan.
Then, ilagay ang kawali. So, after that, um, tayo natin uminit yung kawali at lalagay na natin yung corned beef. So, yan. Mainit na ang ating kawali. Um, pag naggigisa ako nitong corned beef, hindi ko na siya nilalagay ng bawang at sibuyas. Kasi, I hate bawang. Tsaka ang corned beef naman kasi, gisado na siya. Hello! Gising na ang aking Junakis. Hello! Ah! Nag-hello siya. Hello! Hello! Hello, Gigi! Meron siyang harang. Hello! Hello! <laughs> Ang cute, cute, cute naman ng baby ko. Hello! Hello, say hello! Good morning! <laughs> Good morning! Good morning, baby! Nilagyan ko siya ng harang kasi pumupunta siya sa kusina. Nagluluto na siya. Gusto na niya magluto. Hello! <laughs> Ang ganda naman ng smile niya. Ang ganda. Hello! Hello! Ah, nag-hello siya! <laughs> Hello! Nag-hi siya.
A few moments later.
So, yan na ang ating corned beef. Ilalagay naman natin siya ng egg. Nasama yung shell.
One eternity later.
So, eto na ang ating nilutong corned beef with egg. Hmm, bango. Kain na ako. So, yan. Kain tayo guys. Mainit-init pa ang ating kanin at saka ang ating ulam.
Okay guys, ready to pasok-pasok na. So work, work, work. And susunod pa rin tayo sa protocol na mag-face mask and alcohol. So let's pasok na. So yan guys, nandito na ako sa work. Um, time check, six fifty-five, kaya hindi pa ako late. So bye-bye, see you later. Ayan. So, finally, we here na sa bahay. And, nag-hello na ang aking baby. Hello, baby! Hello! Say, hello! Kamusta ikaw? Oh! Nagmerienda ka na? So, yan. Ay, napagod ako maghapon. Ah, ang baby, nagpakarga na agad. Ah. Hmm. Hello! Hello, Gigi! Hello, Gigi ko! Gigi! Hello! Hello! Ah. Ha, sino yun? Hmm. Ate yung... No. No, ano kain mo? Ha? Ano eat mo? Biscuit. Japanese. <laughs> Okay, hope you liked this video and please turn on the notification bell and comment down below if nagustuhan nyo ang aming videos. See you! Bye! <laughs> Bye-bye!
Bye-bye!